Hi mga kapatid, pupunta tayo sa ano, sa isang vlogger, sikat na vlogger sa Pampanga. Meron silang kainan. Dito yan sa Angeles, Balibago, Malabanyas. Ayan, guys. Dito tayo sa ano, sa GOODNEWS PARES ng Team Canlas. Cochinillo. Yung mga
Oy, kanina wala yan.
Meron din silang silog din. Good. Masarap dito. It's delicious here, Tagalog. Lami diri, Bisaya. Naimas dito, Ilocano. Manyaman keni, Kapampangan. Yo iyo ogi mi mas ise oyo, Korea. Minami diri, Ilonggo. Selihen Auchi, Mandarin. Kap Jess! Caps, pwede ko magdikit sticker.
Ay, sige, sige. Sige po.
Oo.
Sticker.
Sige, oo.
Maglalagay. Oo, sige po. Gusto nga namin yan eh.
Ah.
<laughs> Para sa mga...
Bayo ko pa eh.
Nakarin niyo yan, sir. YouTube.
YouTube o Facebook.
Magkano yung Food travel. Food review.
Samot-samot. Kasi bayo ko pa eh. Pa. Baling kaya ko.
Kung nakarin mo yung ako, ano. Doon na umiyakan dyan na turan, yakin na yun.
Kaya, ba't ko Singapore OFW ko dati?
Oo.
Oning militar na ako.
Oo. Singapore hanggang kapilang kayo minuli.
Anyan June last year.
Pero maluwat kayo rin.
16 years ko rin ka rin.
Maluwat.
Tatanggal.
Parang may Eh, Singapore vlog na ako eh.
Ah.
Kaya kalayan na. Ito niya para sa Kuya. Cochinillo lahat.
Kaya na to?
Hindi.
Sa'yo?
Sino yung cochinillo?
Kaming tatlo.
Ay, cochinillo tamnang?
Kochi.
Hindi,
Kochi.
meron daw. Tama.
Akin na. Yung sabaw daw. Gutom na gutom to eh.
Tuloy ka rin?
Cochinillo. Fried rice.
Mukha naman siyang masaya. Parang worth it naman ito.
Oh, rice.
Alright.
Ate na ka. Oh. Pares. Pares.
Ako wala.
Si ano oh, no. Rice.
Wow, ang init.
Wala ng chili sauce.
Wala pa sila nito. Hindi pa nire-refill.
Nire-refill pa nila.
Hindi pa nire-refill. Chili paste mamaya pag ano, kakain.
Ilan pa wala tayo?
Wala pa si ano, si Tita ko.
Siya.
Yun yung iga eh. Yun eh.
Share sila, may ano naman.
Tama.
Ano naman?
Ang bango na, ang bango. Sabaw pa lang, ulam na yan. Thank you po.
Wala ko pa kan, di ba?
Kulang pa sa kanin.
Meron ka.
Oo, meron nga. Wala. Pwede mo wala kanin natin?
Wala.
Ikaw.
Ikaw na lang.
Ikaw na lang.
Hindi, yung order natin.
Wala pa yung lechon.
Yung sa'yo?
Hindi, yung order natin.
My bad.
Oh, kulang pa.
Sana mamaya na lang. Sorry po.
Wala pa mayroon kanin.
Wala pang mayroong walang kanin. Hindi, lakas may kanin nata.
Lahat may kanin. Pati yung sa'yo.
Let's go, Arnold.
Kaya walo yan, di ba?
Wala pa yung lechon.
Wala pa yung lechon.
May lechon.
Kulang pa natin kanin. 2, 4, rice.
Kulang pa ng isang rice.
Sabaw. Isang rice pa daw. Kaya yan.
1, 3, 4, 5, 7.
Sa papa tata. Sa kanya. 10 minutes and 22 seconds pa siya.
Ito, dito. Oh. Oh, pakipasa dito.
Matatilo galing kain. Sabi.
Yung mo natin kayo, masirap order na tayo. Video mo.
Ay, makabidyo. Oh, the training konchi.
Mochi.
Lambot.
Nakuha niyo naman yung nilalaro niyo kanina.
Mas magaling pa nga daw sa kanya.
Ah, masarap yung conchi.
Malutong
Masarap yung conchi.
Wala yata may glitch bar. Yung mukha ko yun, saka ganun, saka BI pa naman din yun. Close up na close up ako.
Bagay dun sa suka. Sarap.
Sarap talaga ng sabaw.
Gawa natin ng
Alam ko, tsumo.
pares. Sabaw.
Ano yun?
Ano?
Chili garlic. Tanong ko siya. Masarap?
Hi guys! <laughs> Akala mo ah.
Sarap ako.
Hindi ka nakakain.
Ako laman.
Ayun, nag-book sila.
Ah, laman. Laman yan?
Ha?
Laman.
Thank you.
Yung mga
Oh, rice, extra rice.
Tapos kuha na lang kayo ng ano, ng yelo.
Masarap yan. Sige.
Kita?
Matikman dito siya,
Hindi, ayaw niyang itry.
Bakit?
Kaya ganyan din na yan.
Pag mo yun sa'yo.
Ano ba yan?
Lechon kawali.
Ah,
Hindi, akala ni LJ yung ano, yung
Gusto mo try dito?
Yan yun.
Pero yung
Ay, oh, sige.
sabi niya, paubos na yung time ko. Takman may lechon. Ay, konti.
Sarap niya ako yun. Malutong. Busy pa rin. Sabi mo ba?
Mga sino mag-chili garlic?
Mirror.
Ako din.
Mama mo.
Doon ako kang pumunta.
Mama mo gusto yan.
Sure, sure na. Apat lang yan. Sino pa magra-rice? Ako pa lang. <laughs> Ang bilis mo kasi kumain eh.
Sarap ba mo ba? Masarap. Uy, hindi kumakain yun, ha?
Nakita mo ba yan? Ito ako nagsisimula, oh.
<laughs> Bak, tukan mo ko sinama.
Pangalawang kain mo na.
Matawa nga ako kagabi, Mac. Sabi niya, susunduin niyo nga si Flor. Sabi, sasabay daw sa'yo. Di ba sasama si Peter sa ano, sa Paris? Sabi ko. Sasama, di sasama si Flor. Ah, akala ko sasama si Mama.
May palibreng ano, chopstick.
Thank you.
Dalawang ganyan na.
Dalawang kayo.
Sa susunod by plane na, no?
Taiwan. Ano,
Aftermath.
Sa Boracay. Wala yung punta natin. Eto, pumunta kami sa Boracay. Enjoy kami pagpunta namin sa Boracay, umuulan tapos.